Mahal, mahal, asa ako, mahal. Mahal.
Agi, akalo ka kapiangi? Huh? Tikang ka na liwat diin?
Tikang ka na trabaho, mahal.
Papaya, ha? Kay baga nanluluya ka man kay pirmi ba? Nagsinabo ka.
Basta tikang na trabaho, gulat.
Pagsigurado, ha? Kay bangin nakipag-sex ka pa?
Waray, waray, waray. Di ka man nakakaintindi ta akon trabaho. Pirmi nga nagguol, tapos imo pa pagbibinasaan.
Diri makakaintindi ha imo. Kay kun maaram ka la nga tanan ginbubuhat ko ha imo para ma-satisfied ka la. Huh? Paano pinambabayi ka? Sigurado ha, kita daw, lalong pagas na tim utin.
Huh? Tsura na lang.
Maruruyag na yung korte. Trasa niyo na pusatan nga hollow blocks.
Parigo.
Ikaw, waray ko karigo.
Waray na.
Ibagay marigo ka man.
Ano na, hindi pa kita mag-asawa.
Diri, pagsuwad iton siguraduha lang, an ban may daling iba nga babayi. Naging kakailawas nin.
Di na marasa.
Marasa ka lagi para akon kita kasing-kasing ada na hain. Kaya prestihon ka, ha? Pagseryoso ako na. Pagtuloy ko karigo. Makada ko. Magbabalya kinupa. Ika.
Ano ba? Abot tayo.
Okay, Nay. Napaka-stress.
Nag-ano kamo ni tatay?
Ah, naliwat.
Inaway na la kamo, ano?
Waray gad la adto. Nag-istorya la kami kay ng problema nga duha.
Binati ako. Ano ito na istorya niyo nga shabu?
Agi, diri gad ulit nga pagtaga-shabu, nanumdom ka nga may-ada baligya mga tindahan, may-ada pa ngani iton Tura Coffee. It lahat nga shabu, kape gihap iton. Nagtitimpla.
Aw, kape ngay-an iton. Sakay, nakabati pa ako nga sinasiring nga six. Ano man iton six?
Agi nga six, anak, kuan gad la iton, baga sinisiring nga, baga panistorya nam kanina.
Ah, istorya ngay-an.
Oo, istorya gad la namon.
Sakay, an, nakabati ako may-ada utin. Ano man iton utin?
Agi nga utin, batuta gad la iton. It nga utin, sungkod la iton, anak.
Ah, sungkod ngay-an.
Oo.
Sige. Siring ko man adto nga nag-iinaway kamo ni tatay.
Ayaw kabaraka, anak. Mga kami dira kami problema, pero ayaw na la ito pag-intindiha. Kun ano man amon, anak, problema, ang misunderstanding nga nimo tatay, ay pag-intindi, kay amon la iton. Waray problema.
Oo, sige, Nay. Sorry.
Sige, sige, anak, anay.
Makadi na la ak didi. Sakob. Apay. Untoy.
Oy. Hello.
Ay, nim nanay ngan im tatay, kay baga gingugulan ako, waray magmata balay.
Hi nanay ngan hi tatay?
Oo.
Adto sakob, nagsisix hira.
Nagsisix?
Oo.
Bata ka. Ababalbag kay ko kun ato ginpipinanyakan nimo.
Kay amo nin siring ni nanay. Nagsisix hira.
Ina, lingkod daw nito.
Lingkod anay.
Magunggugulan na kindoro.
Lingkod anay, lo.
Oo.
Dida la, lo, ha, kay Ito ano?
Oo.
Planin shabu.
Shabu! Oo. Kasi nga bata ka, mababalbag ka kanina, nagsisix si nanay ngan tatay, tapos yan ang titimpla maging shabu. Ay, wala kita ko.
Kay amon
ano, siring. Titinudunay mo ni nanay ngan tatay, makadi ako.
Oy, Lo!
Ah! Ah, naliwat!
Nabayani man nimo utin.
Ah! Ngurngur ini nga bata ka dito.
Adi.
Ato, lugod!
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot! Sana maubos kayo. Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot! Sana maubos kayo.